Eleksyon sa Lunes, ready ka na ba? Suggestion ko lang, lista mo na yung mga iboboto mo para di ka na malito. Baka kasi makakita ka ng mga sample ballots, tapos yun na iboto mo. E paano kung yung sample ballot pala galing sa demonyo? Familiarize mo na rin sarili mo sa mga balota. Alam mo, pwede mo silipin sa Comelec website. Sa Facebook page nila meron ding link. Hanapin mo yung lugar kung saan ka rehistrado. Tapos makikita mo itsura ng balota mo. Sa harap may animnapu't anim na pangalan. Mga kandidato sa Senado yon. Pero hanggang dose lang yung pwede mong iboto. Bawal sobra ha. Pwedeng kulang. Kunwari, anim o walo lang talaga yung gusto mong iboto. Huwag mo nang ipilit yung iba. Mahirap na eh. Baka makaboto ka pa ng bobo o magnanakaw. O worse, bobo na, magnanakaw pa. Parang tanga lang, di ba? Sa baba, nandun naman yung mga kandidato sa lokal. Pili ka kunwari ng mayor, vice mayor, congressman o councilor. Pero pusta ko, karamihan doon mga dynasty. Ganun talaga eh. Iba nga, wala pang kalaban eh. Huwag mong kalimutan yung page two. Nandun yung listahan ng mga party lists. one hundred fifty-six yung mga tumatakbo. Pero isa lang yung pwede mong iboto ah. Maganda i-memorize mo na yung numero ng iboboto mo. Pero mas mainam, mag-research ka muna tungkol dun sa party list na trip mo. Check mo kung sino yung mga nasa likod nito. Eh baka mga dambuhalang negosyante o contractor pala eh. O political dynasty na nagpapanggap na makamahirap. Uso kasing gaguhan sa party list eh. Sorry kung medyo cynical tong dating na message ko ah. Alam niyo, balak ko sana instructional video lang para sa tamang pagboto. Pero mabigat talaga yung dibdib ko eh. Para kasing kahit anong gawin natin, sila-sila lang talaga yung nananalo. Alam mo yun? Magtsatsaga kang bumiyahe, tapos pumila sa presinto, papawisan ka ng sobra, eh tapos yung resulta, ang labo lang. Kunwari sa Senado, check niyo yung mga nangunguna sa survey. Ang daming olats doon, di ba? Ang daming balimbing, ang daming enablers, ang daming dynasty. Yung iba parang hello, pero malamang sila uli yung mananalo. Kaya minsan napapaisip siguro iba sa inyo eh, worth it pa bang bumoto? Siyempre naman, basic yan eh. Pag di natin ginawa yan, we will lose by default. Parang hinayaan lang natin yung mga gago na lalo maghari sa eleksyon natin. Parang saksi lang tayo kung paano nila binobola, binubulag, saka binobobo yung mga kababayan natin. Pati na tayo. Hindi talaga option yung mag-give up eh. Kasi lalo tayong matatalo. Pag ganun, habang buhay na lang ba tayong bad trip? Hopeless? Frustrated? Eh wag naman. Importante kasi na hopeful pa rin tayo. Optimistic na yung boto natin can really make a difference. Siguro hindi kaagad. Siguro hindi pa. Pero kung mas dumami yung mga matitinong mag-isip, kung mas marami yung hindi na nakadepende sa ayuda ng mga politiko para sa boto nila, Maybe and just maybe, makakakita tayo ng magandang resulta. Unti-unti. Pero yung optimism, hindi pwedeng lutang. Dapat nagpaplano tayo. Dapat may strategy. Dapat nag-iisip tayo kunwari kung paano mamumulat yung mga kababayan natin. Paano natin ma-expose itong mga tarantadong politiko na ine-exploit lang tayo. Nandiyan yung social media. Kung hindi tayo happy sa serbisyo ng mga to, ipaalam natin. Huwag tayo magpatalo sa mga trolls nila. Tiyagain natin ilahad at ipaliwanag sa mga kababayan natin, sa mga kamag-anak at mga kaibigan natin, kung ano yung tama, kung ano yung klase ng pamamahala at serbisyo na deserve natin. Mas maganda nga yung personal na makikipag-usap eh, para may human connection. Pag sa social media kasi, ang daming assumptions. Itaas natin yung standards natin. Hindi pwedeng pwede na. Yung tipong korap yung politiko, eh pero nakakatulong naman. So happy na tayo. Ang problema kasi, nasanay tayo mga Pilipino sa ganito. Sinanay nila tayong ganito lang mag-isip. Yung makontento na sa kung ano yung meron tayo. Kunwari, alam mong malaking komisyon ni congressman o ni governor sa pagpapasemento ng kalye. Kaya mahinang klase yung pagkakagawa. Kaya ilang ulan lang, sira na agad. Pero dahil mababa ang standards natin, okay na sa atin. At least nasemento yung kalsada. At tinatanaw pa nating napakalaking utang na loob nito dun sa politiko. Isipin mo, ninakawan ka na, nag-thank you ka pa. May mga nagsasabi, yung mga ganitong mensahe raw, pang middle class. Hindi raw umaabot sa mga mahihirap. Totoo rin naman, kasi karamihan sa mga mahihirap, walang access sa ganitong video. At marami sa kanila, mas abala sa mga isyu ng sikmura. Pero hindi pwedeng tumahimik na lang tayong mga nabiyayaan ng ganitong plataporma. Kayo mga nakakanood ng video na to, may access kayo sa social media, sa internet obviously. May access kayo sa mga impormasyon. Eh bakit hindi natin gamitin itong privilege na ito, itong access na to, para mas makaabot sa mas maraming kababayan natin? Ipakalat natin yung tamang impormasyon, yung mga tamang values, yung tamang klase ng politika at pamamahala. Baka sakaling mas marami nang mamulat at magising. Para siguro sa mga susunod pang eleksyon, hindi na tayo basta-basta magagamit o mauunggoy ng mga unggoy na to.